Kumusta? Mabuti! For today's video.
For today's video, excited na si Lola at Nilush para sa aking mga pasalubong sa kanila galing Pinas. At ayan nga't isa-isa ko nang inaalis sa maleta habang ipinapakita ko kay Nilush ang mga pasalubong ko para sa kanila. Naglatag na nga lamang ako dyan sa sahig ng malinis na garbage bag para maayos kong mailagay ang aking mga dala. Karamihan nga ng mga dala ko ay mga damit para kay Lola at Nili, at yun nga kay Lola ay ipinapasadya ko pa ng patahi. Ibinili ko nga din sila ng face towel na ginagamit ko pangkuskus sa kanila kapag pinapaliguan ko. Tuwang-tuwa nga dyan si Nilush habang pinagmamasdan ako at excited na nga din siya na ibigay ko yung para sa kanya. Mahilig si Nili sa mga regalo at alam na alam niyo naman ang kanyang mga gusto, at ayan nga't ibinili ko ng sabon at syempre coloring is life kaya present ang coloring book at mga pangkulay. Ayan nga mga bilin niya sa akin at bago nga ako umalis noon pauwi ng Pinas ay sabi niya sa akin ay huwag kong kakalimutan na ibili ko siya ng mga pangkulay. At ibinili ko nga din siya ng ilang peraso na kandila. Dito sa Israel ay hindi ganun kauso ang pagbibigay ng pasalubong, pero iba tayo mga Pilipino dahil nakaugalian na talaga natin na mahilig tayo na magbigay ng pasalubong. At meron nga din akong pasalubong na dried mangoes para sa anak ni Lola na lalaki, para kay Rapi at para kay Imadora. At ayan nga tuwang-tuwa si Nilush at kinuha na niya nga sa akin yung aking mga pasalubong sa kanya ng mga pang-ipit sa buhok. Hindi pa nga ako tapos mag-alwas ng laman ng maleta na bigla kaming tinawag ni Lola at gusto na daw niyang makita yung mga pasalubong. Excited yarn! Kaya ayan, binitbit ko sa kwarto ni Lola para ipakita sa kanya at gusto din daw niyang makita yung para kay Nilush. At ayan naman ang pasalubong ko para kay Lola, ipinagpatahi ko siya ng apat na bestida.
Ara gadol, Ima.
Ari.
Ini. בד טובים. Ini. Ima.
זה כמו שמלות.
Gadol.
וואה, יפה.
יפה.
בד נעים.
כן, נעים.
Ay nga tuwang-tuwa si Lola at ang ganda daw at pati nga ang tela ay maganda din. Mga pang-summer nga ang tela na yan, pero kapag taglamig naman ay maisuot din yan ni Lola dahil dinodoble ko naman ang isinusuot na damit sa kanya. Malalaki nga ang pinapatahi ko dahil yun ang gusto ni Lola para maluwag sa kanya at mas nakakakilo siya ng ayos kapag suot niya. At dahil nga malaki si Lola ay mahirap nga din siyang ibili ng damit dito sa Israel kaya ipinagpapatahi ko siya sa Pinas. Ibinili ko nga din sila ng rubber mat at ginagamit yan sa mga baby kapag pinapalitan ng diaper o kaya naman ay pinapaliguan. At ibinili ko nga sila ng tigisa at ilalagay ko yan sa kanilang kama para hindi tumagos ang wiwi.
כן, שימו na. Sir Ilan.
אילן, כובע.
אנחנו אין חשמל. יש כובע. Sir Ilan.
כובע יפה.
At ayan nga, ibinili ko din ang anak ni Lola ng sombrero na pang-cowboy at gagamitin niya daw yan sa Purim dito sa Israel kung saan ang mga tao ay nagsusuot ng iba't ibang costume.
At dahil mahilig naman si Lola sa candy ay pinasalubungan ko nga siya ng candy na may fruit flavor. At ibinili ko din sila ng malalambot na tinapay. Ipinakita ko nga din kay Lola yung mga pasalubong ko para kay Nili at tuwang-tuwa nga din si Lola at ang gaganda daw. At sabi nga ni Lola ay bakit daw napakadami ng mga pasalubong na binili ko para sa kanila ay saan daw ako kumuha ng pera. At ang sabi naman ni Nili kay Lola ay syempre galing sa sahod ko yung aking ipinambili. Kahit nga hindi mga mamahalin yan at hindi mga branded ay sobra namang na-appreciate ni Lola at Nili ang mga pasalubong ko para sa kanila. At kapag bumibili nga ako ng kahit ano para sa kanila ay gusto nga ni Lola na bayadan ako dahil ayaw niya na gumastos ako ng sarili kong pera. Pero syempre sabi ko ay hindi naman kailangan bayadan dahil mga pasalubong ko talaga yan para sa kanila at minsan lang din naman. Ganan nga si Lola kapag may nagbibigay sa kanya, gusto niya ay binabayadan niya kahit sa kapatid niya na si Imadora kapag binilhan siya ng damit ay binabayadan niya. Nakakatuwa nga silang bigyan lalo na si Nilush na kahit nga sa mga simpleng bagay na ibigay sa kanya ay talaga namang ipinagpapasalamat niya at masayang masaya yan. At ayan nga tuwang-tuwa ang person at binitbit na ang kanyang coloring books at mga pangkulay.
<laughs> At smeka?
בפונצ'י בשיער הבאת לי גם כן.
כן.
Hindi pa nga kami tapos dyan at inisa-isa ko pa nga kay Lola yung iba ko pa nga mga pasalubong para kay Nili. At ayun nga ang ating cowgirl for today's video at panay nga ang nguya at kinakain na yung candy na aking pasalubong. At meron din pala akong pasalubong sa kanila na donut at paborito yan ni Lola at ni Nili. At merienda time na nga muna tayo at todo pili nga dyan si Lola kung anong flavor ang kanyang pipiliin. At syempre hindi papahuli si Nilush at nakaabang na nga din siya sa kanyang donut at excited na nga din siya na kumain. At ayun nga nakapili na si Lola at ang kanyang napili ay Boston Cream at para naman kay Nilush ay strawberry. May pasalubong nga din ako para sa kanila na Fudgee Bar na vanilla flavor at gustong gusto nga din nila yan. At dahil nga wala na nga silang ipin ay mahilig sila sa mga pagkain na malalambot lalo na si Lola. Nakaabang na nga din dyan si Nilush at bago ko nga ibigay yung para sa kanya ay pinaubos na muna ni Lola yung kanyang candy sa bibig. Ayun nga habang sinusuklayan ko ay biglang napayakap sa akin at masaya daw siya dahil magkasama na ulit kami. Napakasweet at napakalapit nga din sa akin ni Nilush at kahit nga saglit lang ako nagbakasyon sa Pinas ay namiss niya daw ako. Ay nga't hindi pa niya alam kung paano buksan niya ang kanyang mga pangkulay kaya nagpatulong na sa akin na buksan. At dahil color is life nga si Nilush ay masayang masaya yan dahil may bago na naman siya ng mga pangkulay. Mahilig nga din si Nili sa mga pang-ipit sa buhok at tuwang-tuwa nga siya at ang dami daw. Kahit nga paulit-ulit mong bigyan ng mga ganang bagay si Nilush ay hindi yan magsasawa dahil yan ang mga bagay na nakapagpapasaya sa kanya. At yan naman yung mga damit na binili natin para kay Nilush. Mayroon siyang dalawang t-shirt na mayroong Mickey Mouse. Kapag umuwi nga ako ng Pinas, ay lagi ko din siyang pinapasalubungan ng mga damit at binilhan ko nga din siya ng tatlong terno ng pajama. Nung nakaraang taon nga ay binilhan ko din siya ng ganan pero isang terno lang at dahil maganda yung tela ay ginawa ko na ng tatlo ngayon. At halos nga karamihan ng mga isinusuot na damit ni Nilush ay mga bigay ko sa kanya. Ibinili ko nga din siya ng body soap at yan nga ang napili ko dahil kulay pink yung lagayan. At siya naman yung kanyang rubber mat at napakalaking tulong nga niyan dahil hindi na tumatago sa kama yung kanyang wiwi kapag napupuno yung diaper.
At yan na nga yung ating mga pasalubong para kay Nilush for today's video na talaga namang happy-happy ang person sa dami ng kanyang mga natanggap. At marami na din siya ulit mga bagong damit na mga pampalit. At yan naman yung aking mga nabili na ang cute na mga teddy bear na kandila at meron din tayong pabulaklak na kandila. Kahit mga simpleng bagay nga lamang ay napakalaking kaligayahan naman ang dulot para kay Nilush. Ay siya, hanggang dito lamang ating kwento for today's video. Maraming maraming po salamat sa inyong suporta at laging panonood. Mag-ingat po kayo palagi. And please follow and share Aqua Infinity Private Resort and Events Place and please subscribe to my YouTube channel.
Please follow and share. Salamat!